Bumagsak sa 9.4 degrees Celsius ang temperatura sa La Trinidad, Benguet, kaya ang ilang pananim na gulay nagyeyelo na. Yan ang umaarangkadang balita ni FMR Baguio Correspondent Emil Peredo.
Kahapon ng umaga, nagsimula na ang pagbaba ng temperatura sa La Trinidad. Nabalot na ng andap o frost ang mga damuhan sa bahagi ng Mount Pulag dulot ng amihan. Nakapagtala kahapon ng panibagong pinakamababang temperatura ang Benguet State University, La Trinidad Benguet na bumagsak sa 9.4 degrees Celsius. Pinakamababa ngayong 2025. Inaasahang patuloy na mararanasan ang malamig na panahon hanggang sa buwan ng Pebrero dahil sa peak ng amihan. Habang dito sa Baguio, ramdam na rin ng mga turista ang lamig ng Baguio, kaya tuwing weekend, punuan ng tao.
Sobrang lamig po. As in, nanginginig po yung buong katawan ko, malamig.
At naglalakad-lakad lang ako dyan sa Burnham Park, sa mga lugar ng Baguio. Ngayon, mahirap na kasi sobra sa ginaw.
Dahil sa lamig, Baguio din ang madalas na destination wedding ng mga ikinakasal. Bakit nga ba ang sarap ikasal sa Baguio?
Baguio is known for different types of cultures. So marami po talagang creative na mga tao dito sa Baguio. And summer capital of the Philippines, so malaking factor po na maganda yung weather natin dito. Malamig po ang klima ng Baguio, kaya mas masarap pong magpakasal.
At according kay Engineer Alec Mapalo, City Tourism Officer, ang Baguio ay hindi lang dreamy destination at more than 600 tourist weddings sa isang taon at baka umabot pa sa 1,000 kasal pag isinama mo ang mga local weddings.
We are looking forward to a lot more weddings. The last time I asked, I think there are like 600 weddings happening in a year that are not even from Baguio City. So bibilangin pa natin yung mga locals, baka more than thousands of weddings happening here in Baguio City. That's how popular Baguio City is.
Sa lamig ng Baguio City ngayon at palapit ng palapit na rin ang Panagbenga Festival sa February 1, siguradong sa Baguio na naman ang puntahan ng mga turista ngayon. Emil Peredo, umaarangkada sa pagbabalita.